Magandang araw sa inyong lahat. Kung napapansin ninyo, maliwanag ang mundo ngayon. Maliwanag ang paligid kasi sumikat na ang araw at masigla ang mga manok. So, syempre itong mga kiti na nandito, yung mga R I R chicks na galing doon sa, uh, brooder na double wall. So, sakto lang na inilipat ko sila kahapon kasi, uh, umar-, aaraw naman na pala ngayon. So, mainit, maalinsangan. Actually, nung, nung inilipat ko sila kahapon, kagabi, binisita ko sila, ah, maano, hiwa-hiwalay sila. So, ibig sabihin, mainit ang, ano, ang paligid nila dyan kasi tinabingan ko pa ng tarpaulin. Tapos, meron pa silang box. Ayan o, oh, yung box na yan. Yan ang ano, tinulugan nila kagabi. Uh, at na-enjoy naman nila dyan. So, yung, uh, magkaibang, ay, ano, magkaibang age nga lang ito kasi nga uh, mahirap magpapisa nung tag-ulan. Tapos ano, itong dalawang malalaki na yan, ano na yan, uh, one month na after two, after two days, after nito, no, two days na lang, magwa one month na. So, twenty-seven days na nila ngayon. Ay, hindi, twenty-eight days na pala. twenty-eight days na nila ngayon. At <sighs> yung dalawa naman na maliliit, no, yung dalawang maliliit, asan na yung isang maliit? Ayun. <laughs> Yan, yung dalawang maliit na yan, ano pa lang, six days pa lang nila. Pero pare-pareho pa sila na boost, chick booster ang kinakain. At yung inumin nila, syempre may malunggay pa rin yan. Pero hindi ko alam, baka sa, sa next na pa-, pakain kasi ma one month na kailangan magpalit ako ng ano, ng feeds para dyan sa dalawang ano na yan, ang dalawang malalaki na yan. So bibi, lalagyan ko na lang siguro ng yung divider, uh, itong, uh, kulungan nila para pag nagpakain ako, iba yung ano, iba yung pagkain ng dalawa. Pero after na makakain sila, tatanggalin ko yung divider din para makapag-mingle sila, para hindi sila mag-aaway. Kasi mabait yung dalawang malalaki, hindi nila inaaway yung dalawang kiti. Ito naman yung ano, yung tatlong R I R na magano na sila, uh, fifty-one days na nila ngayon. Kasi nag-check ako ng record ko ka, kagabi, uh, fifty days na sila kagabi. So fifty-one ngayon, fifty-one days. Yan. Yan. Ito namang ano, ito namang native chicken na yan, yung native chicks na yan, dalawa. Kasi pinaghalo ko din. Ito yung batch, itong magkasunod na batch talagang pinaghalo ko na kasi to save space at saka yung effort ko rin na lalakarin ko pa yung, uh, ibang cage tapos para pakakainin ko, lilinisan ko, ganyan, no. So pinaghalo ko na. So ito, mga ano, forty, nasa forty-five days na rin sila. So late ito ng ano, mas bata sila ng one week. Akala ko lang noon, uh, two days lang agwat nila, hindi pala. five days.
Mm, yun. So, masigla. Masigla sila ngayon kasi may araw. At tinanggal ko yung ano, in-, in-, inalis ko yung tabing nila dyan sa right side niyan. Yan, kasi tinatabingan ko yan. Ito, tinatabingan ko ng, uh, tatlo, tatlong side. Mm, para pagka umanggi, hindi sila tatamaan. Dito sa native chicken, nagbawas ako ng mga inahin ko nung tag-ulan kasi mahirap i-maintain yung, uh, maraming inahin pagka medyo ang ano yung tapa, yung tinatapakan nila eh may, ano yun, ina-absorb ng lupa yung tubig galing dyan sa labas pag malakas ang ulan. Kaya kung tingnan ninyo, ang lupa ay parang medyo parang malagkit, no? Ay yung, uh, hindi naman basang-basa pero nararamdaman mo talaga na medyo sticky yung ano niya, yung pag tumapak ka, medyo dumidikit yung ano, yung tsinelas. So ito, uh, isinama ko na talaga itong ano to, itong R I R rooster na to para at least, kasi ito yung nag, ano, ito yung inahin na nag, naglimlim dun sa dalawang kiti na yon. Oo, anim yung itlog, tapos dalawa lang yung ano, so mababa ang hatchability, di ba? Eh, kasi uh, yung iba nasira. Mm. Pero okay lang kasi may pag-asa pa. Ma-, at least may mga nabubuhay na mga kiti. At malaki na yon, di ba yung tatlo? Malaki na sila. Ito naman, yan, yan. Uh, naglilimlim ng uh, cross na yan. Oh, uh, crossbreed na ang lalabas dyan kasi silang dalawa ng ano, rooster na R I R. Ito native na inahin. Yun naman. So masigla sila ngayon kasi maano, maaliwalas ang paligid. At sana naman, no, umaraw talaga. <laughs> Umaraw ng ano, yung totoong umaaraw. Kasi para at least, 'di ba, pag naglinis ako ng bahay nila, kasi everyday ako naglilinis, uh, mas mapa-, mas mapapadali yung paglilinis. Ang ipinapasalamat ko na lang dito, itong mga R I R hens ko, ito yung mga layer, no. Ang pinapasalamat ko na lang, pati yung rooster, syempre, kasi pag hapon, nilalagay ko na siya dito, pinababalik ko na siya dito. Ah, maano sila, kahit na medyo sticky, no? Medyo sticky itong tinatapakan nilang lupa ngayon, dahil nga doon sa naa-absorb na tubig galing doon sa kanal. Uh, may kanal naman dyan sa labas, pero pagka ano kasi, pagka malakas ang ulan, talagang siyempre umaanggi, hindi ano, hindi mo na makokontrol yung anggi na hindi papasok, di ba? Ayun, kaya Yan, medyo sticky kaya lang, uh, healthy pa naman sila. Healthy rin sila. At kanina nakakolek na ako ng five. five na pala yun nakolek ko kanina. Dahil kanina pagpasok ko, meron pa doon. Uh, hindi sila nangitlog dyan sa nest na yan. Oh. Oh. So, may, may lima pa na, may five eggs na pala doon. So, ayan na naman yung isa. So, pang-anim na yan kung sakali. Yan yung ano, yun yung pinapasalamatan ko. Kasi nga, uh, kahit na dum, uh, ilang bagyo na yung dumaan, di ba? Ilang bagyo, tapos yung umulan, uh, malalakas, hindi mo makontrol. Binaha pa sila nung nakaraan. Ang pinapasalamat ko ay yun, nangingitlog pa rin sila ng ano, ng araw-araw. Uh, pero syempre, uh, kahapon, uh, bali dalawang beses na naka-plain water sila, pero ay isa't kalahati pala kasi naglagay na ako ng malunggay nung hapon. So ngayon, nakamalunggay pa rin sila. Ngayon mamaya kung ano, papalitan ko na yan. Masi-, masisigla naman sila. So busy na silang naglilinis ng ano, ng katawan nila. Yun. At mabuti naman at hindi sila nagkakalat ng feeds. Kasi pag magkakalat pa sila ng feeds, sayang yung feeds dahil syempre malagkit yung ano, yung lupa. Dahil medyo ano nga, uh, may, hindi naman basang-basa. Parang ano lang, may mo, ma, mo, ma-moisture ba? <laughs> Ganun lang. Yun. So, hindi ko naman pwedeng lagyan ng ano to. Uh, kung lalagyan ko ng uh, straw, rice straw, saan ako kukuha? <laughs> Di ba? Wala naman kaming bukid. <laughs> Ayan, so, yun. At sana uh, dire-diretsong ano to, dire-diretsong okay sila. Uh, sana na-inspire kayo dito sa video ito na kahit na tagulan, may bagyo, hindi lahat ng panahon ay nagfe-fail ang ano, ang farming, no? Hindi la, hindi laging may failure. So, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana yung mga ads, no, sana huwag mag-skip, lalo na kung short ad lang naman yun. Uh, tulong nyo na sa channel ko. At syempre yung mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. At, at kaya sana pinanood mong buo itong video ito para buo rin yung nakuha mong kaalaman. So hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.